Ni, dalawang barya sa loob ng washing. Tatlo yan. Ah, tatlo ba? Kinalawang. Kinalawang na. Kaya try. Try na namin kung okay na nga. <laughs> Baka di na gumana. <laughs> Gagana yan, basta ikaw. Try na natin. Barya nasa washing. Maraming dumi nakuha, kaya pala ayaw na mag-drain. Yan. So, try na natin. Buksan ng gripo. Malalaman. Hindi po. Diba? Yung butas, yung pag-ikot-ikutan. Yan, pasok siya dyan. Siyempre, iniikot-ikot siya eh. Parang relasyon lang yan. Paikot-ikot lang. At kung may lalabas. Ay! May lumabas na konti. Doon ang kaging niya. Ay, malakas na, Bi. Pwede na. Oh, makakapaglaba na ako. Okay, okay, sige na. Laba time. Thanks for watching, guys. Mabuti na lang at marunong kami magkalkal. Di ba, guys? At least hindi na naidala sa paayusan. Nakatipid na rin. Ganyan lang siya. Pag hindi mag-drain, ano na yan? Yung barado, no? Pag hindi mag-drain, barado na. Meron niyang nakuhang barya. 3 piso. Kaya hanggang dito na lang, guys. Thanks for watching.